Praise the Lord! Nagagalak po kami na anyayahan kayo sa darating na anniversary ng Jesus is Lord Church, Santa Maria. Ito po ay ika-15 taon ng katapatan ng Panginoon kung saan po ay sama-sama nating itanghal si Yahweh. Ang gawain pong ito ay magsisimula unang service alas 8 po ng umaga sa November 10 at ang ikalawang service naman po ay magsisimula ng alauna, November 10. Dito po mismo sa ating JIL Church, dito po sa malapit sa Pure Gold. Inaasahan po namin ang inyong pagdalo, kayo po na nakakasama namin sa bawat palabas natin or ating online services. Sana po ay sumama kayo sa amin sa celebration po ng gawain ito. Ito po hindi lamang magdudulot ng kagalakan at katagumpayan sa aming lahat, kung hindi ito din po ay magbibigay ng mataas na karangalan sa ating Panginoon. See you there and God bless you all.